Gulay muna po at masarap na po yan kaysa puro lawlaw. At kakaumay na po yung asawa ko paghihimay ng gulayin. Oh. Sarap langka po ang ating naka na gulayin. Oh.
Parang makudat.
At si Ker naman po ang nagtatanggal ng udog. Oh.
Udog?
At Oo.
Udog? Udog talaga.
Butod.
Butod.
Yan. Kayod na rin po tayo. Oh. Na ito panggata natin. Oh. Oh, yan, nakalibre tayo sa panggata, sa gulayin. At si Bebe Ele Ele, oh, na yan. Nanonood kay mama niya paghihimay ng langka. At meron na po tayong nyog na igagata niyan. Ulam po namin kanina tanghali, oh, bili na lang ng 20 pesos na ang atado. Dalawang atado po, hindi namin naubos sa sobrang halang. Yan. Nagluluto po tayo. Oh. Yan, oh. Oh. Yan ang patungan, oh. Karne. Yan. Nagkatay ng baboy. Gasan pa man? Yan. Oh. Dito na wala kaming kusinang maayos ay. Dito lang kami sa pinaglumaang kusina. Naroon nga yung aming lutuan, oh. Oh. Yan. At si Bibi Ili-Ili nalilibang na. Oh. Tulong-tulong na po kami, hapon na eh. Kagutom na. Ito lang po ang aming tiyatiyagaang kainin. Ang bigas namin, ubos na rin. Kaunti na lang sinaing namin. Gawa ng kung sinaing at tag-isip kami kanina pa ng kung anong iulam. Eh, buti at nakasungkit kami ng langka. Ewan ko kaninong ano yan. Oh, na yun, oh, sinaing namin. Oh. Tama na sa amin yan. Apat kami niyan. Sa sinaing namin. Pagsasaluhan namin yan dito. Oh. Kaya, ito ang buhay kampintero. Oh, kung ano ang nayan paghapon na nakakapag-prepare kami ng aming lulutuin.
Pag sa Laguna tayo, may napansin, walang ganito.
Ha? Pag sa Laguna?
Laguna. Walang bundok doon.
Ang katol po namin ngayon, na yan, oh, na yan, umuusok. Bunot. Walang pambiling katol. Na yan, pausok namin lang po yan. Na yan, oh, oh, dito lang kami, oh, oh. Dalawang pausok namin po dito. Yung isa hindi na umusok, eh. Oh, na yan, oh. Ayan yung isa, oh. Pausok din namin. Bunot. Para layas ang lamok. Tipid po yan. Katol namin yun, oh. Pausok. At malamok po dito pag hapon na. Itong hapon na ay grabe ang lamok. Yan. Yan, nagugulay-gulay. Tapos maggulay. Kainan na, turulogan na. Na yan. Hintay, abangan po ninyo, lulutuin namin yan ng ano. Makita po niyo yung paggagata, kung paano at saka kung paano lutuin. Ayan, hinihimay pa po yan ng maliliit na himay.
Naman ito himay ng
Oh, pangit ang himay na malaki.
Basta sa baboy na yun eh.
Baboy din yun eh.
Baboy baga yan.
Yan. Oh. Hindi, ulib tipid na po yan sa katul.
Ulan. Ano ba yun?
Yan ang hiwang pangmabilisan para tatlong ano no. Yan ang hiwa, mabilis lang po yan. Doble, isang kalan.
Bata naman yung baboy natin.
Lubog pa.
Tungkol sa boxing, sa UFC.
Ang dami na.
Lulutuin namin, oh. Oh, langka. Ang gagata. Gagatain na ng asawa ko ang aming pang-ulam. Gagataan na yung langka. Yan.
Liit naman ang planggana.
Liit lang po ang planggana namin, no? Yung parang kwan lang. Ito lang po ang paggata. Yan, ha. Sarap po yan. Ganyan talaga po ang nagtitipid at walang wala talaga kami ngayon. Bukas kung saan naman po kami makuha.
Yan, diskarte na, naliit na ang gata namin. Yan, diskarte na, liit kasi oh. Dalawang buong nyog ang gata ng dalawang baboy na aming binatan puti ang dugo. Gabi na. Yan, oh. Doon na siya salin, oh. Ang gata. Medyo madilim na po. Madilim na dito sa amin. Kaya hirap sa gawa. Taas tayo maggata. Ayan, oh. Oh. Ayan, ang gata. Oh.
Artista ka pa.
Naro po yung ating liputok.
Abot pa siguro nito umaga, no? Kung salan to.
Ngayon almusala na yan. Para okay.
Ay, kung wala naman bigas.
Wala, wala mo na kung walang bigas. Basta't may ulam.
Wala na tayong bigas?
Wala na. Last na yan.
Bilang akong kalahati.
Yeah. Hindi pa tayo na eh. Ayan, nakasalang na po ang ating nolay.
Ay, maano pa pala ako ng luya.
Na yan. Napalambot-lambutin muna po bago lalagyan ng ricado ng luya at bawang yan. Ayan, ang luya ay tinadad sa bawang. Ayan o. Kukulo na. Oh. Nahaluin natin para lumambot ang ating langka. Yung tulong na kami dito at narating pa lang din po kami galing sa trabaho. Ayan.
Dito, meron din martilyo.
Nang
Martilyo.
martilyo? Wala. Tanaw, ano mo?
Wala dito martilyo.
Naroon doon sa area. Trabaho namin.
Wala dito.
Yung ano kusina tang.
Ang malapit nang makakakon tayo. Tuy, wag, wag, wag! Ang sarap nito, ang pagkaluto nito. Gulay.
Ha?
Ayan, lalagyan natin ng ricado. Luya at bawang lang po yan. Masarap na. Tapos lalagyan po natin sahog yan na sardinas. Mura lang.
Sarap!
Ayan, medyo malambot na oh. Binangutan natin ng sardinas. Ayan oh. Yes.
Lalagyan pa po yan ng liputok para mas masarap. Tapos, tatakpan natin uli para lumambot na mabuti. Takip na po yan. Ayan, ilalagay na po natin ang liputok. Ano? Ayan, ah. Ilalagay natin ang liputok para ayos na ayos. Oh. Ayan. Oh. Tapos tatakpan natin uli po siya pagkahalo para yan, lumambot po yung mabuti yung langka. Yan po ang kulay niya at bangot ay sardinas. Ayan. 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 Yes, sarap na po yan. Ito na po yan. Kalagay lang pala. Luto lang natin yung gata na ano. Ayan, luto na. Masarap po ito. Tandaan nagluto dito. Apat. <clears throat> Naghimay asawa ko. At saka si Kier ang nagbalat at naghimay din. Oh. Ngayon tayo naman nagluluto. Yan. Yan, naggata siya na gano. Oh. Sarap po yan. Pagtulong-tulungan kasi po yan. Lambot na, masarap na. Yung ano, yung ulam namin ngayong araw. <clears throat> Yan, okay na. At masarap na ang ating luto. Ito, masarap na ano. Kaunti lang po ang kain namin. Bukas ay wala naman kami na yan ang bigas namin. Oh. Dilim. Yan, oh. Yan, shout out po sa lahat manonood. Maraming salamat po. At dito na magtatapos ang ating video.
Nga, papasyal. Si Lele, oh. Astig na maglakad sa kalsada, oh. Mamasyal na naman dito sa tabing dagat si Baby Lele.
Ayan, pataib.
Oh, pataib na. Yan, oh. Oh. Kapaligaran ng Dangkalan, Sorsogon. Oh, luungan ng bangka. Nagsisinsay ng pangki, oh. Si Baby Lele, oh. Kala mo na rin akit panaog sa pamamasyal, oo.
Ano isda? Ano ba yan?
Oh, ano ba yan, Ili-Ili? Magkapabakit panaog.
Oo.
Magkamadapa ka. Yan. Sabi, oh. Yan, oh, hinahuli mga isda, oh. Diba? Patay tagay yan. Alin? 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 Ayan, nakita ni Baby Lele yung gagabang niyan. Oo, oo. <laughs> Ayan. Grabe talaga si Lele, oh. Hulihin ni Lele.
Hulihin, ulo talaga.
Oh, loko talaga si Lele. Huwag mo takpain. Yan.
Oo, na ina. Nagtaralo na na yung isda.
Nasaan? Saan taralon? Bibi Lili, na naglalaro. Ngayon.
Alas 6 ng umaga.
Sama-sama si Bibi Lili.
Ay, alas 7.
Shout out! Yan. <laughs> Ayan o, padong naman na bangka o. Ayan, daan dito padong na bangka. Si Lili oh. Oh. Kontento si Lili dito oh. Amon daw, amon.
Ang daw ito, umon. Oh, may...
Papasyal namin kayo dito sa ano, na ayan oh.
Ngayon, yung isda. Naiwan. Patay.
Namin nagkakan. Daming tao doon sa ano.
Papa! Papa!
Ay, yung isda.
Papa! Papa!
Po.
Hindi naman kita.
Daming ibon. Ayan oh, bababa lang lipad, nasa buhanginan. Kala gagapang sa dagat. Ano kasi ano, binubuhat yung bato.
Sige, balik ka rin mo.
Paano yung buhat yan? Nanghuli, oo. Oh, bungkal.
Kukunin niya dyan.
Bungkal, oh. Hanap ng kasag.
Wala.
Walang laman, lugi ang pagbanton.
Wala.
Sa tabing dagat na kami, oh. Naroon si Lili. Nisani na sa dagat, oh. Sa, oh.
Nililinis ang dagat.
Na yan, oh. Kita ninyo, oh. Nililinis dito ang dagat, oh. Niwawalsan, oh. Oh, ganda dito. Kaya ang ganda ang mga kwan dito ay dagat, malinis. At nililinisan ultimo dagat. Ayan. Oh. Ingin ilili. Kaya kung makikita niyo, ang ganda ng dagat dito. Oh. Ganda, oh. Nililinis, oh. Nagwawalsan, oh. Oh, tabing ginagamasan, oh. Lilinis ang dagat.
Ano?
Jogging, jogging.
Ganon, ganon. Yan. Yan. Sige, ganon. Dali. Dali.
Yan, ganda ng paligid dito. Nililinis dito eh, niwawalsan ang mga dagat. Pinupulot ang mga dumi-dumi. Elena, yan oh. Yan. Yan, dyan parte, ang dami dudong dyan lawlaw. Yung mga tambansya.
To. Ay, Dad.
Yan, may nangangawil dun oh, sa gitna oh. Yan. Tatlo ang nangangawil. Ayan oh. Ele, Ele, ano yung pinupulot mo, Ele, Ele? Ha? Pulot mo? Wow! Ano yan?
Eto.
Pansit-pansit. Oh, pansit-pansit yan, oh.
Pansit. Yeah, dami pansit-pansit.
Dami pansit-pansit.
Dami pansit-pansit.
Emi.
Dami.
Abaw.
Oh, ano yan, kakawil, oh.
Abaw. La, la, la. Aba. Uda.
Yung mga kasag-kasag na yan, oh. Yung mga natakbo sa yung malalaki ang sipi ito na yan, oh. Nasuot sa butas, oh. Ang dami.
Emi. Emi, papa, papa, papa.
Ano yan?
Laki daw ng pansit-pansit.
Ano yan? Ano yan? Pansit.
Oh, laki daw pansit.
Ano, may styrofoam silang dala, oh, yung mga nagkakawil dyan sa gitna, oh.
Pansit.
Yan, nangangawil. Yan, ang ganda na dito. Oh. Ayan, oh. Oh.